Hello guys. Andito pa rin kami. Kakain ng mga lumboy guys. Guys. Lumboy. Dami pa lumboy dito guys. Ha? Huh? Ay. Ay. Ang laki ng buhol guys Ayan guys Kung nakikita nyo to guys Ito yung buhol gila buhol guys Ayan guys Naglalakad kami Sa malawak na lupa Sa malawak na lupain guys Kung hindi nyo alam guys Ah. Uh, ako yung may ari dito ng lupa guys dito sa malaki na to. Ah. Uh, Pinaano namin? Pinapagaling namin guys yung lupa para mataniman guys. Ayan guys. Tingnan guys, ang laki ng lupa ko guys. Yan guys. Walang katao-tao guys Kasi Di pwede makapunta dito Kasi Baka may Itinanim na kasi Baka maapakan guys yun guys Yung bundok na yun guys Ah Yung may ari yun Taga dito din Ah, kapitbahay namin. Yan, yung mga malaking bundok na yan. Yan, guys. Malapit na kami, guys. oh, Yan. Yan. Maraming lumboy yan, guys. Ahay. Malapit. Kunti na lang. Ayan, guys. Ha? Yan, guys. Makita nyo. Kalubog na yung araw. Ayan yung araw guys. Kalubog na siya. Banda tignan guys na. punta kami doon guys sa yan yan guys punta kami doon yan ah, yan guys yan ang nyo guys ah lumbo yan guys at set kami kain ng lumbo ah Kung nakikita nyo guys, ah itong video na to, guys, Huwag kalimutan mag-like, and share guys. Para more content, more videos. That's all.